Oh, saglit lang. Naka-apartment ka ba? Nagpaplano kang lumipat. May problema ka, marami kang chismosang kapitbahay, may sirang gamit, may sirang tubo, yung C R na hindi lumulubog, gusto mo nang lumipat. Babawasan natin yung problema mo. Pag kailangan mo ng sasakyan, panlipat, P M lang po kayo sa page ng Pahakot Pasakay. Kami na bahalang tumulong sa inyo. Tsak, naghahanap kayo ng sasakyan na sakto sa budget mo at syempre, yung sakto sa lugar na lilipatan mo. P M lang kayo sa Pahakot Pasakay at syempre, bibigyan namin kayo ng malaking discount. Babawasan natin yung problema nyo. At saka syempre, pag nakalipat na kayo sa, ah, lugar na apartment, sa bago nyo apartment, meron din kaming sounds and lights at sa banda. Celebrate natin doon yung paglipat nyo, sa paglayo nyo sa mga chismosa ang kapitbahay nyo. Yan lang. Beejam Lights and Sounds at saka Pahakot Pasakay, makilike at makishare yung page namin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sumayin nyo kapayapaan. Peace be with you. God bless.